Magandang araw mga kabayan. Ngayon, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay kung paano mag-cash in sa iyong GSave account. Now, kung meron ka ng G GCash, mag-login ka lang at i-click mo yung Save Money at ito ang lalabas sa kanya. So, click mo yung deposit. Automatically, pag nag-deposit ka ng pera dito, ang tinatawag dyan ay GSave account. May kakaroon ka ng account number. Ayan, andito yung transaction history. Ito yung base interest rate, three point one percent annually. But usually, minsan nagkakaroon sila ng promo at may mga rebates and a promotional offer. Minsan, mas mataas pa dyan. Saan manggagaling yung i-deposit nyo? Galing sa GCash savings nyo. So, dapat may pera yung GCash nyo para when you deposit, matatransfer yung pera nyo sa GCash to your GSave account. So, ang ginawa ko kasi, ito yung una kong, uh, ginawa, deposit muna. Pagkatapos na nag-open ako or nag-download uh, ako ng C I M B app. Yan. Pagkatapos ay nag-login ako using the username is using my number, starts with nine instead of zero nine, start with nine. And then I, uh, I click forgot password. Then, um, the, the temporary password will be sent to your email address. Login mo yung pass password na binigay sa kanila. Tapos, you can now change your password. Pag login mo dyan, ito ang makikita mo. Okay? So, this is the Fast Plus account, UpSave account, GSave account. Kung meron kang tatlo nito, iba't iba ang kanilang account number. So, um, ito yung meron ako, GSave account. Actually, nag, nag, uh, meron na din ako account number sa UpSave at saka sa FAST account, pero wala pang laman. Dito lang ako muna nag-focus sa GSave.
Tapos, um, ito yung magiging itsura niya. Okay? Uh, every time na magka-cash in ka, andyan yung history, interest earned, withdraw, withholding tax, and so on. Lahat ng mga other promotional interest na ibibigay. Now, I started last July. As you can see, ito yung cash in ko. And then, um, ito yung una kong cash in. Then, nag-earn na siya ng interest. Ganyan. Meron pang rebate. Bibigyan ulit ako. Usually, nagbibigay sila at the first day of the month. Ayan, August one. Then, September one ulit, nagbigay sila. Ito naman yung, um, interest. May binigay pa sila. Promotional interest for four percent. O, diba? May, kumpara sa ilalagay mo sa bank. By the way, my money here in GSave is, um, is less than what I have in my other account, in my other bank. Pero, yung aka-, ang, ang mga nare-receive ko lang doon ay mga ten pesos, babawasan pa ng three pesos for the interest and so on. Unlike dito, makikita mo talaga na kahit papaano, eh medyo mataas every month. Now, um, this is my, um, interest, tapos, mga, yan yung mga tax. Pagdating dito sa, yan, uh, August, September, October naman. Okay, ito yung binigay nila, twenty-five pesos minus five, uh, tax. And then, nag-fund transfer ulit ako. Okay. Tapos, ito naman yung na-receive ko for November. Ayan. Ayan, ito yung November. Ito naman yung December, fifty-one pesos na. Imagine, diba? Pagdating ng January, nag- nag-cash in pala ako ng dalawang beses kasi two years na yung ang um, C I M B last December at may promo sila na if you cash in twice in that month, kahit magkano, then um, mag magkakaroon ka ng another uh, interest rate. I, I forgot kung magkano yon, pero ito yung na-receive ko. Ngayon lang, January one, ninety-one pesos, tapos may tax na eighteen pesos. So, uh, so far, ito lahat ng pera ko ngayon, which is, uh, naka-hide siya. Two digits lang yan. So, hindi siya masyadong malaki, pero for from July, meron na akong interest na two hundred twenty-six point four eight. Hindi ko makukuha sa ibang bangko unless maglagay ako ng napakalaking pera or siguro six digit bago ko ma- ma-earn yan, ganyan. Pero ito, konti lang yung kinash in ko at na-save ko dyan sa GSave. Pero dahil sa mas mataas yung interest nila, medyo tumaas din yung interest rate. So parang nakaka-inspire mag, Mag-save kung ganyan naman kalaki halos, diba? Wala ka namang natatalo dyan, hindi nawawala yung pera mo unless may mga fraudulent activity. So, so far, wala naman akong problem. I started last July twenty twenty and, uh, ang transaction history ko ay, uh, wala namang problema. So, pag may pera naman ako, diretso na yun sa GSave account ko kasi kung sa bank nga, sobrang baba lang, like five pesos, ten pesos, ganun lang halos yung interest niya. So, mga kabayan, mag-start na tayong mag-save at yumaman.